Palibasa, laos ka na, kaya nagmumukha kang eng-eng dyan sa mga music videos mo. Ang tanda mo na, ang pangit mo na, gusto sumikat, mukha kang obob. Ah, kung yan ang tingin mo sa akin, sa amin ni misis ko, wala na kami magagawa. Anyways, thank you sa oras mo. Um, actually, uh, medyo nagkakamali kayo kasi simula na commercials ako hanggang ngayon araw na to. Itong panahon na to na forty-five years old ako. Kahit papaano, kahit saan ako pumunta, hi idol, or nagkakagulo. Nakakalimutan ko, nasisira yung kotse o yung mga gamit. Kinukuha pa rin sa shows yung pangalan na nagawa ko. Kung hindi mo matanggap, okay lang. Kaya nga medyo may kamahalan yung talent fee ko, talent fee namin, yun na nga yun. Kung may chance nga na sana, okay lang, ayaw naman namin. Ako ayoko. Gusto ko ma-experience maglakad sa labas kasama ni misis, mag-jogging, na anon- anonymous, hindi kilala. Pero hindi, eh, that's life, di ba? Pero kung pwedeng kumita sa social media o ano na, na walang <laughs> ano, kaso kailangan sikat eh. So yun lang talaga. Comes with the job. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Thank you sa